Ikinasa ng Drug Enforcement Team ng Santa Barbara PNP ang isang buy-bust operation sa munisipalidad ng Santa Barbara, Pangasinan nito lamang ika-21 ng Agosto taong kasalukuyan. Sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1, naging matagumpay ang operasyon na naging resulta sa pagkaaresto ng isang lalaki, 31 taong gulang at residente ng Mangaldan, Pangasinan. Nagpanggap bilang poseur buyer ang isa sa mga tauhan ng Drug Enforcement Team at na-recover mula sa suspect ang isang sachet ng hinihinalang shabu at isang buy-bust money dahilan ng kanyang pag-aresto. Sa isinagawang body search, nakumpiska rin mula sa suspect ang isa pang sachet ng hinihinalang shabu na nakuha mula sa loob ng pouch kasama isang lighter at isang unit ng Nokia cellphone. Dinala sa himpilang ito ang suspect at ang mga nakumpiskang bagay para sa dokumentasyon at tamang disposisyon at mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong PNN Correspondent, Police Corporal John Del Supremo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.